Ayan guys. So, since today is my anniversary, <laughs> hihihi, ako na ang bumili ng aking gift. Binigyan na lang ako ng asawa ko kasi ayoko ng fresh flowers. So, binili ko to sa Smith Garden. Pero tapos na siyang mamulaklak, guys. So, it's okay. Kasi it's still looking very healthy. But the same amount kahit na wala na siyang bulaklak. <laughs> So, bumili rin ako nito. Oh, ang ganda nito, guys. Oh. Ito daw, they told me this is just over sun. Nasobra lang siya kay Mr. Sun, kaya siya na ganyan. O, marami siyang tubo. Ayan. Kaya ko siya binili. Ayan. Ang dami niyang bulaklak. Ito na. Namulaklak na to, guys. Tapos may tumubo pa dyan ulit. Ayan. Tapos ayan na, meron pa siya dyan. Ewan ko anong klaseng orchids yan dyan kasi meron pa siyang dalawang klaseng orchids dyan katabi. Kaya ko siya binili kasi para siyang 3 in 1. At the same price, magka-presyo lang sila nito. Pero, oh, God bless, God bless my ano, <laughs> my orchids, guys. Thanks for watching. There you go.